Good morning, guys. So, update tayo ulit. Ayan, marami ulit tayong mga dumating na unit, guys, na mga Montero Sport. So guys, ito yung mga unit natin na Montero Sport. Ito yung ating GLX manual transmission, Diamond White. Ito naman ang ating Jet Black Mica na GLX Jet Black Mica. Tapos guys, dito tayo, ito yung mga Xpander natin. Ito yung mga bagong dating galing sa planta namin. Ayan. Dito naman, ito yung ating mga all new exports natin. Ayan, bagong dating din. Dami nating stocks. Tapos dito guys, so tara dito, pakita ko rin sa inyo yung mga ibang unit natin. Ito yung ating Xpander. Ayan, Xpander natin guys, oh. So marami tayong unit na bagong dating. Ito yung ating mga Montero. Ayan, mga Montero pa rin yan. So, hanggang dito yung Montero natin. Ayan, Montero natin guys, GLS Automatic Diamond White. Hanggang dun sa dulo, puro Montero yan. So sa mga gusto lang pong mag-avail dyan at naghahanap ng magandang promo, pwede nyo po akong i-message or pwede nyo po akong tawagan sa aking number na nandyan po sa description. So, Rani Makatangay ng Mitsubishi Motors sa Abad Santos, Manila. So guys, marami tayong promo. Extended yung promo natin, zero cash out, free 2 months monthly amortization. Ayan, sa mga OFW seaman natin na gusto mag-apply dyan. Ayan. Kita nyo naman po yung mga unit natin. Ayan guys, maraming maraming salamat guys. Punta kayo sa YouTube channel ko, Kabayan Auto PH, para makita nyo yung mga releases natin. Maraming salamat. God bless.